Ay, sa wakas guys, ayan na po. Natapos na rin po ang aming pinagpuyatan. Makakapag-umpisa na po kami. Sana po kami ay swertihin sa aming gagawin ito. Ayan guys, natapos na po. Sa susunod po nating episode, pakikita ko po sa inyo ang ating mga paninda. Ayan guys, ang ating mga lugawan na malinamnam. Ayan po. Salamat po.